Ay, good morning mga idol. Gawa tayo ng kape para magkape tayo. Yan. Yan po yung double espresso mga idol. Yan, purong kape yan mga idol. Inaantok si ako. Eh. Napuyat kagabi na maglaro ng Mobile Legend. Ayan. Kaya ito ngayon, inaantok, uh, magkakape muna. Yan na, steam natin muna yung gatas natin mga idol. Kung yan, barista milk mga idol. Oo nga mga idol, naantok nga talaga ako eh. Sa kalalaro ng Mobile Legend. Yung mga naglalaro ng Mobile Legend dyan, makisama na rin sa akin sa paglaro. Laro. Yan, medyo pagandahin din natin ang ating kape para medyo okay-okay. At mas lalong pinama, pinasarap. Na, heart lang gagawin natin. O, ayan na nga mga idol, napupurma na yung heart. Yan, papuso-puso tayo ngayong umaga. Yan ang kape natin ngayon mga idol. Cafe latte. Salamat sa inyong panonood mga idol. Suporta naman sa panonood sa aking mga video sa Legend, Mobile Legend. Pakipanood naman. Thank you. Maraming salamat mga idol. Good morning everyone. Thank you so much. Sabay-sabay na tayong magkape. Alright. Thank you. Bye-bye. See you next video.